Ang Clippers mga idol ay winners ng sampu sa kanilang huling twelve games. Isa sila sa pinakamainit, if not ang mismong pinakamainit na team ngayon sa buong N B A. Nagbubunga na nga po ang James Harden experiment nila at tumatayo sila ngayon bilang pang-apat sa buong Western Conference. Sa gitna ng pag-iinit nila na ito mga idol, syempre ang kanilang star duo na sina P G at Kawhi. Pero hindi mo rin po maikakaila ang steady production ni James Harden bilang third option ng kanilang team. Sa span ng twelve games na ito mga idol ay nag-average siya ng twenty point three points, five point three rebounds and nine point three assists per game on high efficiency. forty-eight percent from the field at elite na forty-six percent naman from three. Cooking si Harden sa span na ito at mataas nga ang shooting. Paano niya nagagawa yan? Well, may isang play na pinatatakbo kay Harden na makakapag-create talaga siya. Alam niyo na to, hindi na to bago sa ating channel, itong double stagger screen. From the name itself, may isang screen po na ibibigay kay Harden at meron ulit isa pang screen na kasunod. So tignan natin ang mangyayari rito. Tao ni Rozier tong si Harden at dahil nga sa screen, bigla ang tumapat naman tong si Richards kay Harden. Eh itong si Zubac ay nagro-roll na rin kaya si number zero ay nag-rotate na rin dyan. Gumulo na ang depensa mga lodi, na iwang libre si Coffey rito sa ibabaw na pwedeng pwedeng pasahan ni Harden. Itong si Rozier kasi ay nanatili pa rin kay Harden. Samahan mo pa na itong si Hayward na galing corner ay nahigop din ng rolling na si Zubac. Ito yung sinasabi nga ni Harden kung bakit siya raw mismo ay system na kagad.
I am a system.
Matinik na player pa rin kasi siya kahit na wala na sa prime. And ito ang nagpapadelikado sa play na ito. Afford ba ng depensang iwanan na lang basta si Paul George na tumitira ng forty point two percent mula sa tres? Probably hindi. Buti rito para sa Hornets at bricks yung nangyari. And hindi lang po si Harden nga ang may kayang mag-create para sa Clippers. Dito si Paul George ang kumana at siya nga po ay tumitira ng forty-six percent from deep sa huling twelve games nila. Ito mga idol, same exact play doon sa nauna pero ayun nga, mahirap iwanan ng isang superstar na libre para lang bantayan mo ang isa pang star player. Eh parehas pa nga silang maganda ang shooting lately, so problema talaga to sa depensa. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register, ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to six thousand pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet.
Ibang look naman ang nangyari dito sa play nga ni Harden, si Westbrook at Theis naman po ang mga nagbibigay sa kanya ng screen. And tignan nyo yung ginawa ng Hornets. Para hindi po magkagulo sa depensa nila, itong initial defender ni Harden na si Martin ay nag-switch kagad kay Brody. Si Ish Smith na nga po ngayon ang tao ni Harden, sabay another easy switch ngayon at si Washington na ang tumatao kay The Beard. So hindi nga po naging magulo ang depensa pero kumpiyansa naman ngayon si Harden na kunin tong one-on-one kay Washington kasi nga big man to. Although nadepensa naman ng maganda yan ni Washington. Pero inulit nila at ayan, kita nyo na naman po si Washington na tumatapat kay Harden noong inexecute nga nila ang play. And kung kanina nga ay nadepensahan ni Washington to, ngayon inatake ni Harden ang depensa niya, ayun, di nakasabay. To defend this play, dapat maganda talaga ang communication nyo. Dito, iba na naman po ang naging resulta. Si Kobe Brown at Theis na nga po ang nagbibigay ng screen and pansinin nyo po itong si McGowens. Tao nga niya si Paul George, eh kanina nga diba nakashoot na yan from the corner. So kinontra nila ang ginawa nila kaninang depensa na supposedly itong si McGowens ay papasok sa loob para abangan tong si Theis na rolling na to the basket. Pinili niyang wag iwanan si George and look what happened. Wala nang sumalo doon sa Clippers big man. Dito sina Westbrook at Zubac naman po ang kasama ni Harden. Inulit-ulit talaga nila ang play na ito at kita nyong tinrap na siya ng Hornets, leaving Westbrook din dito sa ibabaw. And kung ako ang depensa, okay lang na iwanan ko to. Pero kita mo si Washington na umangat pa rin naman dyan kahit papaano, leaving Zubac na open na rito sa loob. Sa tingin ko ito talaga ang go-to play ng Clippers ngayon kapag gusto nilang si Harden talaga ang mag-control ng opensa. At marami nga pong benepisyo ang nagagawa ng simpleng play na ito. May nalilibre sa corner, may nalilibre sa ibabaw, may nalilibre sa loob. Maaari din na si Harden na mismo ang umatake kung hindi mabigat ang depensa sa kanya. Siyempre, high caliber offensive player naman tong si Harden kaya dapat lang din na mabigat ang depensa sa kanya dahil kung hindi, i-score lang din talaga siya. Nafi-figure out na nga po nitong Clippers ang kanilang team mga idol and yung efficiency ni Harden ay malaking dahilan dyan kung bakit nananalo na sila sa huling mga games nila. Championship caliber team na kaya itong Clippers mga idol or hindi pa? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.
I am a system.